Oh, ito nga pala si Pastor Reyan. Matagal ko na hindi nakikita si Kuya Reyan. Pinakamatanda sa akin to nung mga sa young people kami, parang lolo ko na to nun. Ginagalang, no? Ang masabi mo, Pastor Reyan, nakita mo ako ngayon?
Uh, ako ay natutuwa na makasama ko si Kuya Paul.
Hmm?
Actually, January siya, July ako.
Loko-loko! <laughs>
Uh, matagal kaming ano, hindi nag nagkita.
Masaya. Oo.
Siguro dahil sa mga trabaho o sa circumstances. Pero masayang-masaya akong nakasama ko siya ngayon.
Masaya. Oo.
Alam nyo ba, uh, mga kapambihira, isa siya sa mga <laughs> nag-push sa akin para mag-soul winning.
Eh.
Nung bago-bago pa lang ako na nakakilala sa Panginoon, ang sabi niya, di ba, o sama ka sa akin, uh, magtuturo tayo, ipapahayag natin yung salita ng Panginoon, yung mabuting balita, yung gospel. De, sasama ako kasi bago pa lang ako. Ngayon may kakausapin kami, pwede ka bang makausap na, na patungkol sa pag-ibig ng Diyos, sa pagmamahal ng Diyos? O sige, pagka may pumayag na tao, ang sasabihin niya sa akin, o ikaw na bahala dyan. Ako masyasyak ako ngayon dahil bago, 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 bago pa lang kami noon.
<laughs> Ganyan kami sa
Pero nagpapasalamat ako dahil doon natuto ko.
pinupush. Uh,
Siguro kung hindi niya ako ginanon, baka hindi rin ako natuto. Kaya sila Dion, pag minsan nararanasan nila rin sa akin yon, yung, yung, tinu, yung, tin, yung tinuro nito sa akin, yung pinamana nito sa akin.
eh, oo, tama. Naranasan na siya, oo. <laughs> Oo, doon, doon. Masaya kami noon nung araw, masaya talaga.
Oo.
Pupunta kami bundok, punta kami. Ayan, si A J, yun, nag-message nga sa akin.
Mm.
Na ano ko, di ba, pinupunta natin na sa mga, mga, nung araw, medyo, ano pa to, si alangan pa si Pastor Reyan ngayon.
Mm. Ano nga, ano ibig mo sabihin sa alangan?
Pastor na, <laughs> ibig sabihin, ano pa siya, kung parang kubuti, minsan nandyan, minsan wala. <laughs> Pero ngayon, eh, uh,
Ayun, nagpap nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon. May mga kataong katulad ni ni Brother Paul na nagtiyaga sa amin na ano, pagka nalelate kami, pagka <laughs> ha?
baka mapaiyak ako niyan, ha. <laughs> Alam mo pala yun. <laughs> Nasa sermon.
<laughs> Ha, hindi hindi naman nagsesermon pag nalelate kami at hindi pa kami nakakarating, talagang nagpupunta pa talaga siya doon sa bahay namin.
<laughs>
So kapag kami ginagawa kami, pagka minsan tinutulungan niya pa nga kami. Galaba.
Naalala mo yung minsan na yung umano yung nanay ko?
Yung
Yung uh, namatay na siya, yung kamamatay.
oh.
Tapos sabi ko, nag, uh, nagpatulong ako sa kanila, hindi ako marunong maglaba. No, pwede bang turuan niyo? Kasi na, naawa ko sa tatay ko, mamatay ng nanay ko. Nasa burol pa siya, na, nasa burol pa siya, pero gusto kong laban yung mga damit. Tapos ang nangyari, matulungan niyo ako, sabi ko. Tapos sumama sila sa bahay. Ganito lang yan, ganito lang yan. Ha. Tapos pumanik ako sa taas. O sige, ano niyo muna, may gagawin ako sa taas. Hanggang natapos nila yung labahin.
Pamira ka na. At tapos ay laba, hindi mo maalala yun?
Eh.
Kayo nila Robert?
Ah, oo, oo, yun.
Oo.
Pero, pero meron talagang pina, di ba pambihira T V to?
Oo.
Pero meron talagang pinakapambihirang pangyayari.
Ano yun?
Di, di ba kami, nagpupunta kami doon sa kanila.
Hmm.
Siyempre kapag nagpupunta kami doon, doon kami nag-i-stay, doon kami natutulog. Siyempre dala-dala rin namin yung ano, yung mga toothbrush namin. Tapos meron akong kapatid kanina nandito eh. Ang nangyari, parehas sila ng kulay ng toothbrush.
Oo.
<laughs> Nagkamalit sila ng toothbrush.
Kaya pa.
Ay, yung pinakapambihira. Ay, pambihira T V ka talaga.
<laughs> Oo nga. Alala mo pala yun? Kaya pala nagkarabis ako ngayon. Pambira. Kaya na, naging pambira na.
Oo, pa.
So, yun. Kasama namin si Rayan, eh, Pastor Rayan. Eh, pastor na siya ngayon. Talagang, i, kung kakapain ko, may, baka tutubo na yung pakpak niya. Diba? Kung kakapain mo. Kaya dito, <laughs> oo nga wala.
Baka pa yan yung magiging anghel.
Hindi yun. Meron pang isang instance dyan, yung hindi ko makakalimutan dito. Isa siya sa mga Piranha Boys dito.
Anong, anong,
<laughs> Kung uso yung Samji nun, naubos na lahat ng Samji yan. Sa sobrang lakas nila kumain. Ewan ko lang kayo, malakas pa. Hindi na.
di na, di na gano.
Eh, sina Robert, eh, si, sina Robert yan.
Oo, yan.
Kung hindi, kung hindi, wala, wala sila ngayon eh. Talagang pati tinik.
Oo.
Mabuti pa yung pusa. Talagang tinitira pa yung tinik. Ma, ma, susi pa.
Kawawa nga yung pusa. Kapag kami kumain, ay dapat wala kaming alagang pusa kasi kawawa yung pusa.
Di ba? Pati tinik, di ba?
Wala talagang matitira sa kanya.
Oo.
Pati pa nga yung ano, alam mo yung, yung tinik ng ano?
Pero totoo yun, di ba? Yung tinik, kinakain.
Yung, oo, kinakain.
Oo, yun. Totoo dito sa, dito lang sa Bataan yan. Kinakain, pati tinik.
Kaya pambihira yun.
Y- Oo, kaya yung pusa, wow! Ah, siguro, eh, ba't kinain mo pa yung tinik? Siguro na, oo ah.
Kaya nga nagtataka kami pagka minsan nakikipag-away na yung pusa sa amin eh.
O yung, ay, baka, yung sa, sa sinamuray mo yung pusa, naalala mo pa?
Eh yung ano, ah, oo. Yung ano, ah, magulo kasi eh.
Deadly to, deadly to si ano eh, si, ang bago na, pastor na, kaya,
Pero ano, nagbago na tayo ngayon. Oo, at maging mabait na tayo sa mga ano, sa mga hayop na ano, wala, mga pusa, yung mga ganyan.
oo, kaya, at least, kaya nga, kaya, pagbabalik natin, nakilala, ay, na, nakausap natin ulit ito si Pastor Rian.
Oo. Pero
Ayan, natutuwa ako.
pero sana ano, mas pero sana mas masaya. Ngayon masaya, pero mas magiging masaya kami kung makokompleto kami yung ano namin.
Oo, wala yung mga grupo namin sa basketball.
Oo, yung grupo namin. Oo, lalong-lalo na sa basketball.
Ang galing, yung basketball, di kami tinatalo, interchurch, yung mga ganun, kahit sino laban mo, no?
Oo. Oo, pero dati kalaban namin siya.
Oo, kalaban namin.
Oo, tinalo namin siya kaya ah, katulad ni Kevin Durant, di ba?
Eh, <laughs> ano ko lang?
<laughs> Alam niyo yung istorya ni Kevin Durant. Hindi yung ano, kung gusto, dahil gusto niya mag-champion, lumipat siya sa Golden State. Ganon din ang
In, iba yun sa young people lang, pero sa buo, sa buo, panalo kami.
<laughs> Pero siya talaga, ano nun, nakakalaban namin, ano, malakas siya.
Oh. Malakas ba, Nico?
Malakas na Nico.
<laughs> Ano, ano?
Ya, ano, kami noon sa basketball, ano, tulong-tulong kami talaga sa rebound kasi siya yung pinakamatangkad sa amin.
<laughs> Oh.
Yan. Pagka rumi-rebound, bumabox out kami. Tapos pagka-rebound, ano na, antimano na siya na. Palibag! Sabi niya, hinihingi niya na agad yung bola na, ando na agad siya.
Sobra ka naman.
Nakikipagpaatayan na kami sa rebound, hinihingi niya na yung bola kasi ano.
<laughs> Kaya sa, sa, sa sermon sila minsan eh. Ganun. Eh, syempre, kung wala, eh, rebounder na sila, eh, scorer naman.
Pero ito yung pin- pinakapambira, de, may sports fest kami, de sama-sama kaming natutulog.
Oh.
Tapos nung minsan, ano, madaling araw yun, madaling araw, nagising ako, de nakatingin lang ako na ganyan, maya-maya, siya, habang nakahiga, <laughs> gumagano, no.
<laughs> Sobra ka naman. Nakita mo yon?
<laughs> Nagpa-practice na gano'n. <laughs> Excited, masyadong excited.
Pambira, no? Excited na sports fest. Yan.
No, excited yun.
Uh, yeah.
Na kaya kapag pag minsan hindi talaga kami nakakatulog kapag uh, halimbawa kinabukasan ng sports fest yung gabi na yun.
Oh, kinabukasan na.
Hindi kami nakakatulog pero papasalamat pa rin kami kahit na hindi kami nakatulog nun kapag dating naman ng araw ng sports fest parang hindi kami napapagod. Nung araw ah.
Oh, nung araw. Siyempre, meron kaming mga Cobra.
Eh
Nung araw, Cobra talaga eh. Ay, hindi Cobra, Extra Joss lang.
oo, extra Josh. Oo, extra Josh.
Yan.
Oo.
Mga ganun, mga sponsor <laughs> Extra Joss.
Baka naman.
Oh, ex- oh, extra Josh baka naman.
Oo nga. Ayan, kung may gusto niyo tulungan si Pastor Rhea, yung mga nakakita, baka may mga gusto sumuporta sa'yo dyan, di ba?
<laughs>
Eh, doon sa Tubo-Tubo.
Ah, uh, ayun po, mga kapambihira, sa ako po ay nagpapastor sa Open Door Baptist Mission dito pa rin po sa Barangay Tubo-Tubo, Dinalupihan, Bataan.
Mm.
Uh, paki-like and follow na lang din po yung page po namin, Open Door Baptist Mission, Tubo-Tubo.
Oo, tubo-tubo yun.
Uh, ayun po, makikita niyo po yung mga lugar po na doon.
Makita nyo sa Bataan, yung, kahit mahirap yung ministry yun, kinakaya nila. Sa tubo-tubo.
Amen. Sa biyaya po ng Panginoon.
Oo.
Amen.
O, sige, magpapaalam na kami. Eh, si Pastor Ryan, yan. Talagang ito yung pinaka, ano ko nun, kuya. Kaya, <laughs> ayan, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Were beheaded, napugutan ng ulo for the witness of Jesus, for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither his image.
Oh, dito kami. Puro libre sa Pilipinas din. <laughs> Marami Japanese food. Ano masabi mo, Onel? Yung mga pinsan ko. Marami ng pera pala to.
Masarap, masarap. Maraming utang, utang.
Pamuta, yan, Japanese food. Sarap. Si Auntie, ano masasabi mo, Auntie?
Masasabi ko, paghanap mo si Onel ng kuang kapartner.
Ah, oo, paghanap natin. <laughs> Si Uncle, eh, si Pastor. Yan, mag-hi ka. <laughs> Ang mga fans. Yan, tingnan mo yung mga foods natin. Nagutom na tayo, galing tayo simbahan.
Rice.
Yan.
Go. Ah, pakita ka, dyan mo ah. Magay ka, ito yung kasama ko sa ano, Manila. Mag-asawa. Yan, si Caleb, yung mga pamangkin nila, ay pamangkin ko yan, oh. Puro ano, anak ni Archie. Oo, oh, pagka, saka mga.